Walang hanggan ang pagkamalikhain ng alamat ng Japan at isa sa mga kakaibang nilalang o yokai na bukod tangi rito ay ang Ninmenju dahil sa kakaiba nitong katangian. Literal na isinasalin bilang puno na may mukha ng tao, pinagsasama ng yokai na ito ang mundo ng halaman at mga katangian ng tao sa paraang mahiwaga at nakakakilabot, simbolo ng pagtatagpo ng natural at ng higit pa sa karaniwan. Inilalarawan ang Ninmenju bilang isang puno na may mga bunga na hugis mukha ng tao. Hindi lamang ito dekorasyon, nagpapakita rin ang mga mukhang ito ng iba't ibang emosyon ng tao. Habang hinog na ang bunga, sinasabing nakangiti ang mga mukha. Ang pinakainteresanteng aspeto ng Ninmenju ay ang pagsigaw ng mga bunga nito kapag nahuhulog mula sa puno. Isang detalye na nagdadagdag ng elemento ng katatakutan sa alamat na ito. Puno rin ng simbolismo ang Ninmenju. Maaaring tingnan ang punong may mukha ng tao bilang simbolo ng pagsasanib ng tao at kalikasan. Bukod pa rito, ang pagsigaw ng bunga kapag nahulog ay maaaring ipakahulugan bilang pagsasalarawan sa pagsilang, kamatayan, at muling pagsibol na nagpapakita ng paulit-ulit na siklo ng buhay at ang malalim na koneksyon nito sa lupa. Madalas na inilalarawan ang Ninmenju sa mga tradisyonal at modernong ilustrasyon, manga at anime. Sa mga ganitong representasyon, nasasalamin ang pagiging kakaiba at ang nakabibighaning katangian ng mistikong puno na siyang humihikayat ng pag-usisa pati na rin ng takot. Ang larawan ng mga bungang may mukha ng tao, lalo na yung mga nakangiti o sumisigaw, ay naglalayong bigyang diin ang sabay na pag-iral ng kagandahan at takot na madalas matagpuan sa mitolohiyang Hapones.